Ah, Good morning mga kamas. Tayo nga sa Baliwag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito mga kamaster sa Baliwag yan.
One, two lang, oh.
Ay mga manok na yun dito. Tumagsa ang manok.
Sila pagkabata. One, two lang, one, two. One, two.
Yan. Maraming manok ngayon dito sa
Ay, isang libo na lang.
mga sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday Tiangge dito, 5 na umaga hanggang 9 lang na umaga mga kamasta. Oh. Shout out! Magkano yung Mercy Black mo kaibigan? 2-3, ilang buwan na? Oh, 5 months, 2-3 lang. Oh, napakagandang Mercy Black. Oh. Oh, meron senyalis pet kahit niya, yung kanya, kaliskis. Oh, ganda ng kaliskis niya. Oh. Ayan, 2-5, ano? Oh, baka may shoutout ka kaibigan.
Pogi mo.
Ayan, shoutout.
Oh, 8 months.
Eh, oh, 1-5 lang, 8 months old.
1-5.
Oh. Napakaganda namang white gold nito, no?
Oo, galing pa ako ng Pasig, dumayo ako ng Calumpit.
Oh, galing pa ng Pasig to.
Oo.
Ilan ba dala mo?
Tatlo.
At tatlo. Ilan na nabili?
Wala pa, karating pa lang eh.
Wala pa. Ah, baka may shoutout ka.
Ah, shoutout sa mga tiga Pasig ng mga mag-iibon na best friend ko.
Ayan, oh. Mag-iibon pala ang mga kaibigan nito.
Oo, mag-iibon. Marami rin akong ibon eh.
Oh, may cellphone number ka ba? Oh, contact number mo.
Meron na 0939-2950172.
Oh. Yun, pangalan kaibigan.
Ramil.
Eh, si Kuya Ramel, ah, pakicontact na lang siya sa kanya number.
Ramil Mechanic.
Oh.
Mekaniko.
Mekaniko pala ito. 1.5 lang, napakagandang white gold.
Oo, bulik.
Oh. White gold na bulik, ano?
Oo.
Yan, thank you. Asa pa may dalawa? Sige, Pakita nga natin dalawa. Ano, sa bayo.
Hindi, nakabayong. Wala.
Oh, yan may ulan.
Nag-iisa lang ako eh, kuya.
Ah, sige. Ah, thank you.
Thank you.
Yan pa. Gandang hero, oh. Boss, magkano yung hero mo? Na-vlog ko na ba yung hero mo? Na-vlog ko na ba? Hindi pa, ano? Ilan buwan na yung hero mo? Six months old, yung hero. Napakaganda. 2.5 lang, oh. Yan, oh. Yan, oh, mahabo na naman. Yari na naman tayo. Yan.